Yo, what's up mga kababa? So ngayon, samahan niyo ako, tayo ay maglalako ng embutido. So bali 100 pieces yung dala ko, ilalako natin doon sa may padagat. Titignan natin kung ari ay mauubos natin mamaya. At mga kababa, samahan niyo ako dito, maraming tao, kaya dito tayo maglalako ng ating paninda ngayon. Tara!
So yun, shoutout po kay Ate Wenna Rakitera. Yo, support po natin siya. <laughs> Support my YouTube channel.
Oh, yan si Kabugay.
Ayun, what's up mga kaping? Supportahan nga pala natin si WENNA Rakitera, ang misis natin Rakitera. Ang nanay na walang ginawa kundi rumakit na rumakit para mabuhay ang mga anak niya. <laughs> Yun, no, so mga kaping, supportahan po natin si WENNA Rakitera. Kagaya ng pagsuporta niya sa amin mga kaping. Sa lahat ng viewers namin, subscribers, maraming maraming salamat. Supportahan po natin si WENNA Rakitera!
Hey, go!
<laughs>
Oh.
Ang inyong dalawa na kasi dyan pangilan.
Kababa. Oh, hello mga kababa, supportahan natin yung YouTube channel niya. Ayan. Isa to sa mga nangangarap na maging vlogger. Sana supportahan natin mga small YouTuber yan. Love you all!
Thank you!
Wenna Rakitera, Kababa.
Shoutout, WENNA RAKITERA Kababa. Yan, sa support niyo po, subscribe.
Thank you po. So, ayan mga kababa, andito na po ulit ako sa bahay namin. Hindi po ako nakaubos ng paninda kong embutido. Bali bukas po, maglalako po ulit ako. Yun, medyo nagulat ako sa nangyari kasi hindi ko naman nakalain na mga sikat na vlogger pala yun nandoon na akala ko kasi mga naglilinis lang ganun. Kaya doon ako nagpunta. Para ka ako maraming tao, para may bumili. Eh, ayun. So, hanggang dito na lang po muna. Bye-bye.